No? Real talk na mga guys, no? Kung meron bang mga vlogger dyan na mas malakas na content creator, no? Kung alam niyo po itong lugar nito sa Magaling City, Occidental, no? Kung bukas sa bukas, sino ba yung mga vlogger dyan, punta niyo ako dito, no? Puntahan niyo ako dito mga guys, no? Para makikita naman tayo, no? Yung mga vlogger dyan, sobrang pasikat naman, hindi naman tumutulong sa mga tao, wala naman ginagawang iba, no? Ito ko, no, nagpasayad na ng buhay. Gaya nung kay B-Max T V, pagkatapos niyang kumuha ng sweldo, hindi na rin nagpana, no? Hindi na tumulong, no? Mga guys, no? Naka-intra pa sa kanya mga guys, no? Pakita-kita pa sa yung pera niya na marami daw, no? Akala niya madaig yung mga tao niya mga guys, no? Kaya talk mo yung mga vlogger dyan sa Manila, no? Sila ni Boy Tapang, yung mga malakas na mga vlogger dyan, no? Hinahamon ko po kayo, punta niyo po ako dito, no? Sa, at hinahamon po ko kayo mga guys, no? Ah, yung mga vlogger dyan, gaya ni ano, yung malakas na mga vlogger dyan, no? Manila, no? Kung gusto niyo akong puntahan, hamunin ko po kayo, puntahan niyo po ko dito, no? Para makita niyo ang kalagayan namin dito sa Negros Occidental. Nasa loob ng hirap, no? Puntahan niyo po kayo dito bukas, bukas na bukas, puntahan niyo po. Thank you.